I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, punta muna tayo dito sa current situation yung dalawa ng partner mo. Well, dito, going strong naman ang connection yung dalawa. Mukhang masaya naman. Hopeful na magtatagal na this time ang connection nyong dalawa. Current situation parang okay naman. Wala namang nangyayaring kakaiba o away nitong mga nagdaang araw. So, kung ganito ang situation mo, kayo pa rin ang partner mo. Let's proceed dito sa other person. Current situation nila. Mukhang break na sila. Ang dahilan, pwedeng gawa mo. Sabihin natin masyadong nagselos yung other person kaya nakipag-break sa partner mo, o ikaw yung pinili ng partner mo, o may someone na malapit sa kanilang dalawa na sumisira ng connection nilang dalawa. O pwede rin kapitbahay nachichismis. So, yan. Yan ang current situation. Break na sila. Ngayon, pupunta tayo sa current feelings ng partner mo sa'yo. Dito sa current feelings, malalaman natin yung tinatago niya. Okay? Kasi dito sa current situation, ito yung pinapakita niya sa'yo. Ano nga ba yung saloobin niya? Okay? Sa connection nyong dalawa.
Well, ang dating sa akin, ito yung current feelings niya. Deep inside, hindi talaga siya masaya. Okay? Sa connection niyong dalawa. Pinapakita niya na masaya siya. O parang walang problema. Pero deep inside, pine-fake niya lang yung feelings niya. O yung pinapakita niya sa'yo. Ang totoo, hindi siya masaya. Actually, ganito. May ibang senaryo akong naisip. Isang gabi, may moon tayo eh. Isang gabi, bigla niyang na-realize, or realize, na parang hindi na siya masaya sa'yo. Parang may gusto siyang gawin secretly. Alam mo yon? Parang hidden move, hidden action, hidden motive. Parang may iniisip na kalokohan yung partner mo. Ganyan. O siguro iniisip niya, lokohin ka niya ulit. Aha. Anyways, punta tayo dito sa current feelings ng partner mo sa other person. Current feelings niya sa other person. Well, ang dating sa akin, gusto niya sanang makita ulit o makausap yung other person. Gusto niya makipag-ayos. Gusto niya suportahan. Yan yung hidden motive niya dito na sinasabi ko. Parang gusto niya bumalik sa madaling salita sa other person. Yan yung energy ng lalaki dito. Kung babae ka, dito yung partner mo. Ngayon, kung lalaki ka, magre-resonate lang sa'yo to kung yung partner mo ay ini-embody yung masculine energy at ikaw yung feminine energy kung lalaki ka. Pero kung hindi ganon, eh, hindi to para sa'yo kung lalaki ka.
Kasi mukhang yung masculine energy yung nagloloko dito sa kwento na to. Pero kung LGBTQ ka, ikaw na mag-connect kung anong klaseng energy ba ikaw. Ikaw ba yung masculine o feminine o yung partner mo yun. So, yan. Ang dating gusto niya pakamustahin, makita, puntahan, o bigyan ng something. Parang gusto niya mag-deliver ng something. So, pwedeng news, makibalita, o bigyan ng pera, gamit. Bilang peace offering, pwede rin. Anyways, pumunta naman tayo sa susunod. So, sabi dito, don't worry. Within the next few weeks. So, again, no need to worry. Within the next few weeks, not the right time. Dahil hindi ko maintindihan, kinalarify ko siya ng tarot. No need to worry kasi darating na ang enlightenment sa connection nyong dalawa o lalo na dyan sa partner mo. May ma-realize siya dito sa connection niya sa other person. Kaya sabi, no need to worry kasi magkakaroon ng enlightenment. Within the next few weeks, mawawala na ang interest ng partner mo dyan sa other person. Yun yung enlightenment dito. Kaya sabi, don't worry. Okay? So again, within the next few weeks, darating itong balita o information na mawawala din finally ang interest niya dyan sa other person. Ngayon, ano yung not the right time? King of Cups. Not the right time para mag-demand o mag-command ng kahit anong expression of feelings sa partner mo. Sabihin natin cold yung partner mo sa'yo.
Huwag mo siyang kulitin na dapat maging sweet siya sa iyo. Huwag mo siyang imbiernahin sa topic ng love. Okay? Na bakit di na siya nag-I love you, ganyan, ganyan. Kasi, pag binuisit mo siya, eh baka nga tuluyan na siyang mawala sa iyo. Kasi, remember, yung partner mo ay may, tawag dito, sinisikreto na parang anomalya sa iyo. In a way na parang gusto niya bumalik sa other person. So, pag ganyan na binuwisit mo siya, eh baka tuluyan ka nang iwan. Baka bumalik na nga siya totally dito sa other person. Pero malaki ang chance na mag-reconnect sila. Kasi yun ang gusto niya eh. Pero, ang tingin ko, kung sakali man na ganun, na mag-reconnect sila ulit, eh, may ma-realize yung partner mo. Tapos, mato-turn off siguro siya o ewan ko, mawawala yung interest niya sa kanya. Kaya sabi, no need to worry. Within the next few weeks, darating tong information na to. Anyways, punta naman tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero, huwag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. So, sabi dito, patience. Okay? Kailangan mo maghintay. Kaya sabi dyan, patience. Kasi dito pa mangyayari itong enlightenment within the next few weeks. So, kailangan mo ng matinding patience. Ka-workmate. Pwedeng kayo to na magka-workmate o dating ka-workmate o yan yung other person. Ka-workmate. O dating ka-workmate. L. Letter L sa whole name o nickname mo, partner mo o ng other person. T. Same explanation. LT. O pwedeng present yung dalawang letters sa buong name o nickname. Walang tattoo. Ito. Makapal ang kilay.
Doon, straight ang buhok. At ang huli, Capricorn. Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.